Ito nga mga kabuhid, na ilipat na yung beam natin ng gondola. Hindi ko na nabidyohan kanina, gawa nung nagkaroon ako ng meeting. So hindi ko na inabutan. Ayan ay ano na. Natapos na. Ilalapag na lang yan, ibababa na lang yung mga kable. Ayan. After that, final inspection, pwede nang gamitin ulit. Bubuin pa namin yung basket doon sa baba. Ayan na mga kabuhid. Eh ano na namin, eh pipisto na yung gondola, buuin na namin. Ayan o. Sa bubong naman tayo. Ayan. Mahirap ng buhay ng mga construction worker. Eh ano. Dudugtong-dugtong na lang yan mga kabuhid, tapos lalagyan ng bolt. Ayan o. Ayun. Okay na yan. Okay na kayo. Mga Bisaya din to mga kabuhid eh. Next, yung isa. Ayan na, yung isa. Ang haba ng gondola natin mga kabuhid is 6 meter. Ayan. 2 meters, 2 meters yan. Bawat ano. Yan, yung binubuhat nila na yun. Ayun. Abante mo pa konti. Ibalik na lang mamaya. Ibalik. Isa na lang. Last one. Yan.
Yan na yung tatlong dugtong. Tapos ibo-bolt. Ayan, ilalagay yung makina. Tapos ibababa na lang yung kable nandun sa taas. Ayan o, yan yung kakabitan namin ng salamin mga kabuhid. Nandun na yung ano, boom nyo, nakalabas. Bababa na lang yung kable. Lalagay yung bolt at saka yung makina nito. Sabay inspection. Okay. Tayo natin mabuo to. Ayan na, kinakabit na yung mga bolt mga kabuhid. Oh. Ayan. Yan na lang. Ayan na yung makina mga kabuhid. Oh. Yan yung makina ng ating suspended platform. Ayan. So ayan na mga kabuhid, ibinaba na yung kable. Ilalagay na natin yung makina. Ayan, oh. Medyo mabigat yung makina kaya doon na sinalpak sa taas para mailagay doon sa dulo. Yan yung technique ng mga gondola ano natin, operator. Ayan. Gumana na. Sinabay na yung isa. Ayan o, hahatakan niya yan. Op. Ayan o, kita niyo yung ginawa o. Yun o, yung mahiwagang ano, technique. Diba? Para hindi mahirapan kasi mabigat yung makina. Ayan o. Oh, ha? Galing.
Ganito lang po yung inyong gagawin mga kabuhid pagka ayaw nyong mahirapan ng husto. Ganyan yung gagawin nyo sa gondola, sa makina. Ayan. Lalagay yan ng ano, ilalagay yung bolt. Ayan o. Oh, yun. Pakonti. Yun. Okay. Ayun o, lalagyan na lang ng bolt. Tapos yung kabila. Saka yung ating net. Alright mga kabuhid, dito na. Naisampa na natin yung gondola. Mga ano niya, makita yung makina niya. I-check natin. May kalawang na kasi naka-expose pa sa ulan. Ito yung ating makina. 220 volts. Meron na rin yung net. Panel board natin. Secure na rin. Yan yung ating panel board. Bagong bago pa to. Nakalak. Ito yung kabilang side. Oh. Ito kanyang alarm. Kable. Ito kable ng makina. Ito yung sa ano, secondary. Pag nagkaroon ng problema tong makina, may isang secondary na ano, kable. Pag nawala ng power mga kabuhid, itong gagamitin, manual, kahit walang power. Awang galawin mo lang to. Makakababa ka na kahit walang power. At nagkaroon ng problema yung suspended platform natin. So ayan na. Ready to, ano na to. Ready na to umakyat. Kakapit na tayo ng salamin. So ayan na nga mga kabuhid, nakapwesto na yung ating gondola. Ayan, oh, nakakapit na ng salamin. Operational na yung ating gondola or suspended platform guys. Ayan na, kakapit na sila ng salamin. So ayan na nga mga kabuhid, nakaisang ano na tayo, nakaisang floor na tayo. Isang length ng gondola, ayan. Ito. Fix, mas may awning. Awning ulit yun sa dulo. Ayan o. Yan yung ating nagawa. Ang dami. Thank you for watching mga kabuhid.